Hello mga ka-farmers! Welcome back to my channel! For today's video mga ka-farmers ay ibabahagi ko po sa inyo ang mga iilang tips na malalaman natin na buntis na ulit ang ating inahing baboy. Pero bago yan, para sa mga ka-farmers natin dyan na hindi pa nakapag-subscribe, mag-subscribe na po kayo at i-click ang notification bell para kayo po ay palaging updated sa ating mga bagong farming videos na i-upload. Huwag niyo din pong kalimutan na mag-like, comment at share para malaman din ng iba nating mga ka-farmers. Hello po sa aking mga subscribers and viewers. Maraming salamat at God bless po sa inyong lahat. So for today's video mga ka-farmers, ay ibabahagi ko po sa inyo ang mga iilang tips na malaman natin na buntis na ulit ang ating inahing baboy. Buntis kaya ang ating baboy? Ito ang mga katanungan nating mga hog raisers kapag naglalandi at napabulugan na ang ating mga baboy. So, ang sumusunod na babanggitin ko mga ka-farmers ay mga indikasyon na malalaman natin na buntis na ang ating mga baboy. Una, pag-detect sa paglalandi ng inahin. Ito ay masasabi natin mga ka-farmers na pinaka-trickiest part sa pag-aalaga ng baboy dahil mahirap nating ma-determine kung kailan nagsisimulang naglandi ang ating mga baboy. At tandaan natin mga ka-farmers na hindi po tayo basta-bastang nagpapabulog sa ating mga baboy kapag nakikita natin itong naglalandi dahil hinihintay pa po natin ang 3 days ng kanyang paglalandi dahil ito ang panahon ng kanyang estrus period kung saan landing-landi siya at posible na siyang mabubuntis kapag pinabulugan natin. So very important po ang timing mga ka-farmers sa ating pagpapabulog para mabubuntis ang ating inahin. Kaya nasasabi po natin na ito yung pinaka-trickiest part sa pag-aalaga ng inahin. Kung napabulugan na ang ating inahin mga ka-farmers, meron po tayong 21 days na observation period. So dito natin malalaman mga ka-farmers kung maglalandi ba ulit ang ating mga baboy o hindi na. Malalaman natin na naglalandi ulit ang ating mga baboy kapag merong maputing likido na lumabas sa kanyang ari, palaging nag-iingay, at namamaga ulit ang kanyang ari mga ka-farmers. So yan po ang mga kadalasang senyales na naglalandi ulit ang ating mga inahin. So kung nangyayari ito sa ating mga inahin mga ka-farmers na nag-reheat, so papabulugan na naman natin ulit.
Pero kung hindi natin ito napansin within 21 days na observation period mga ka-farmers, meaning buntis na po siya. So pangalawa mga ka-farmers na malalaman natin na buntis ng ating inahin ay sa pamamagitan ng paggamit ng mga instrumento tulad ng mga pig ultrasound at pig pregnancy test kits mga ka-farmers. Pero hindi po lahat sa atin ay afford ito mga ka-farmers. So karamihan po, lalo na tayong mga backyard hog raisers, ay wala po nito mga ka-farmers. Pero malaki po ang pakinabang kung meron tayo nito mga ka-farmers dahil malalaman natin agad kung buntis ba o hindi ang ating mga inahin. Ikatlo, lumalawit ang mga didi. So ito ay isa sa mga reliable at usual indicator mga ka-farmers kapag buntis ang ating mga inahin dahil mapapansin natin na yung didi nila ay lumalaki at parang bumibigat kung tingnan. Kadalasan kapag eksperto na po sa pag-aalaga ng baboy mga ka-farmers, 30 days pa lang ng pagbubuntis, mapapansin na po nila ito. At ang ikaapat mga ka-farmers ay lumalaki at bumibilog po ang tiyan. So kadalasan sa buntis na inahin, lumalaki po at bumibilog ang tiyan mga ka-farmers. At merong ibang baboy na yung ari nila mga ka-farmers ay parang mag-point siya paitaas. Pero not all mga ka-farmers, meron ding ibang breed ng baboy na hindi ganyan kapag buntis. Pero marami-rami din sa mga hog raisers mga ka-farmers ang makapansin nito sa kanilang mga baboy. So dito sa ating babuyan mga ka-farmers, dalawa na po sa ating inahin ang confirm na buntis. Ito siya mga ka-farmers at pati yung dito. So mapapansin natin na buntis na po sila dahil yun nga mga ka-farmers na nasasabi ko kanina, within 21 days mula nang napabulugan sila ay hindi na sila nag-reheat. Then ngayon mga ka-farmers, makikita talaga natin na buntis na sila dahil medyo lumalawit na po yung kanilang dede at lumalaki na po ang kanilang tiyan. So ito yung isa nating inahin mga ka-farmers, ito yung pangalawang napabulugan. So ito po yung pinakauna nating napabulugan mga ka-farmers. Ayan, buntis na rin siya at ito rin. So 1 week lang po yung gap nila mga ka-farmers. At itong pangalawang napabulugan mga ka-farmers, ayan, mapapansin po talaga natin sa kanyang didi na parang pumaibaba po. So lumalawit po siya. Then bumibilog po ang kanyang tiyan. So ayan. Yung isa nating inahin mga ka-farmers, wala pa kasing 21 days yon mula ng ma-AI. So hindi pa natin masasabi na buntis siya. So yun po mga ka-farmers, dalawa na po sa ating mga inahin dito ang confirm na buntis. So, ito at saka itong isa na nasa farrowing pen mga ka-farmers. Yung first indication po talaga natin na nasasabi nating buntis sila mga ka-farmers ay dahil hindi na sila nag-reheat pagkatapos mapabulugan. So within 21 days ng kanilang observation period, hindi po sila nag-reheat.
So, confirm na po talaga na buntis sila mga ka-farmers. Then, meron na rin silang mga physical changes. So, ma-confirm po talaga natin na nagbubuntis na sila. So, maghihintay na lang po tayo ng kanilang kapanganakan mga ka-farmers. So, meron po tayong shout out ngayon mga ka-farmers at syempre meron tayong dalawang katanungan na sasagutin. So, shout out to Erna Foronda, Sergio Yamat, at kay Jongkoy Aquino. Hello po, kumusta po kayong lahat? So, ang ating katanungan ngayon mga ka-farmers ay galing kay user MY89I6PL6Q. So, pwede ba na ang darak ng palay ihalo sa gestating feeds? Yes, pwede po ang darak ng palay na ihalo natin sa ating gestating feeds. Ngunit, mas preferred kasi yung darak ng mais dahil parang may ibang lasa ang darak ng palay at iba yung texture niya compared sa darak ng mais. That's why kapag palagi nang kumakain ng darak ng palay ang inyong mga baboy ay merong time na mawawalan sila ng gana kumain dahil parang iba yung lasa ng darak ng palay kaysa darak ng mais. Pero pwede po yun na ihalo sa gestating. Actually, depende na po yan sa baboy. Then, ang ikalawang katanungan ay galing kay Jose Calabita. Pwede po ba magpakain ng damo sa may lahi ng mga baboy? Yes, pwede po ang damo para sa ating mga baboy. Actually, ang mga fatteners namin, pati itong mga inahin, mga hybrid po ito. Pero kapag meron sa kanila na walang gana kumain, binibigyan po yan namin ng damo, lalong-lalo na po ang paragis mga ka-farmers. Hindi po kasi maiwasan na minsan parang magsawa sila sa feeds. So, ayaw nilang kumain ng feeds. So, bibigyan po namin yan ng damo tulad ng paragis mga ka-farmers. So, yun po ang ating mga katanungan ngayong araw. Kung meron po kayong katanungan, feel free to comment sa ating mga vlogs para masagot po natin agad. Pwede din na mag-follow kayo sa aking Facebook page, Oonagh Backyard Farm, dahil mas madali ko pong masagot kung sa Facebook Messenger kayo mag-message ng inyong katanungan mga ka-farmers. So hanapin niyo lang po sa Facebook ang aking page, Oonagh Backyard Farm, at paki-follow na lang po. So yun lamang po mga ka-farmers ang mai-share ko for today's video. Huwag niyo lamang pong kalimutan na mag-subscribe sa ating YouTube channel para kayo po ay palagi updated sa ating mga bagong farming videos na i-upload. Huwag niyo din pong kalimutan na mag-like, comment at share para malaman din ng iba nating mga ka-farmers. Ating tandaan na tayong mga farmers ay dapat madiskarte at masipag upang magtagumpay sa ating negosyo. Sa kapwa ko po kababaihan, hindi po hadlang ang kasarian natin para gawin ang mag-farming. Layunin ko po na i-encourage kayo na mag-alaga ng kahit na anumang hayop na pwedeng mapagkitaan. Maraming salamat po. God bless. Happy farming. Bye-bye.